Hello everyone, welcome to my channel and um, karon nga video guys is harveston nako ako ang okra, ako ang panguhaon kanang nga lahing na ba unsa na para pang similya ko ang ubang tanggalon kay sayang kay next week mga Wednesday wala na ni matabunan na ni siya sa tubig, so sayang kaayo. So ayan, tara, kuyugi ko mag-harvest. Guys, kukunin natin tong mga nauga na nga kuan guys, nauga na nga similya sa kuang okra. Sayang kaayo di na ko ni tanggalon ba kay malumos na ni sa, sa, sa kuan, sa tubig. Ayan oh, daghan kay ko similyahon, ayan. Naa po ni akong iring oh, nagkuyog-kuyog. Ayan, tuan na ning tanggalon ni. Sayang ani oy. Yan, pamunito na lang nako siya unya. Sayang ba. Daghan ako mga pinay ani mga tagan. Ayan oh. Wa na ni ako ang kuan. Hmm? Nangalak na. Ninja, misti kayo? Okay, kagahi, uy. Gahi pa man. Hmm. Nara kong iring, oh. Samok-samok. Hmm, pamuniton sa nato na. Ako na ning ibutang sa sa kuang plastic bag. Okay, usip eh. Misti kami sinas. Ngawa. No. Eh, kong iring. <laughs> Sa mga kaday, dong. Hmm? Oh, balik ko pamunit dai, dali. Pero dai, oh. Hmm. Sumukan kay ko ba? Sumukan kay ko. Hmm. Tama na siguro na oy akong ipanghatag nga similya sa kuang mga kauban na pinay. Hmm. Yan. Kana kay panghatag ng similya guys. Daghan pa jud kayo guys. Uto ara daghan kaayo. Yan. Hmm, apay mga bunga. Yan, kukunin natin to guys. Sayang, pang similya na to. Nagi magsinamok gyud ba? Oh. Ayan. Ay, makaon sa kong ampalaya guys kay puro na hinog. Wala na po namungag bag-o. Yan oh, puro na yellow. Puro na yellow akong ampalaya. Wala na ko'y makaon. Ah, hala. Dita ka harvest ani dahon. Sa mo kanyang iring oh. So na iyang kuha diha. Yan, harvest akong alugbati guys. Kuha ning butang sa ref. Hmm, sayang kaini ba? Malumos na ni sa tubig. Manghatag na lang siguro ko sa silingan bay. Para di masayang. Hmm, daghan pa jud kaayo ba? Oh, day, day ano? Day step. Padre day oh, daghan pa kaayo. Maluoy ko ani. Ano ko ani akong iring? Unsa naman akong iring oy? Di na makuha dito layo. Kani kuha ano. I-try daw nako ni prito. Alugbati. Crispy alugbati. Eh, ano, asang dagko as dahon guys. Buyag. Yan.
Hmm, kasayang ani. Ano po ning kuno sa mukan. Ay, pag sinamok kay ka ba? Hmm? Ano nakuha oy? Hmm, napaday ko isa ka kuno ang palaya nakuha. Pero kana guys, hinog na di na makuha. Hmm. Di na maluto. Ah, gahi. Gahi man oy. Hmm, nagyelo na. Gani di na nako ni makaon. Wala na oh. Diha na lang oh. Kani na lang. Manin ako akong talong oy, wa pa gyud ni siya nagyelo guys. Uy, ang lubot. <laughs> Ang lubot. Oh, di pa siya nagyelo. Saan man ni nako ha? Kuhaon na lang nako ng bunga sa isa ka talong oy. Ayan oh. Ako ang kuan guys, oh, ako ang ay na ako'y mani isa ka punuan guys, tapos ako ang kapayas kasayang ani. Ayan. Di ako nailabtan na ko isa ka punuan didto. Lang sa niya ako ako ang bombay diri. Kuha na lang ni hugasan. Sayang kayo ni. Oh. Pa iring oh, sige sinamok. Naboy iring ing ana. Hmm. Say buhaton nako mo sig sunod-sunod. Yan. Misti kamit sinas. Oh, oh, oh. Yan. Ah. Kuha na lang nahugasan sa balay pag-abot. Wala ay. Ko din ting akong ako ang alog ako ang sitaw guys kay sayang ni. Kaon pa ni nako. Wala na diri sa ilalom. Napa isa ka ampalaya diri sa taas oh. Yan. Kanang uban diha guys, di na nako nakuhaon, sagdaan ko na lang na diha. Ug malumos wa na koy wa na koy problema na naman koy similya para next year. Wala na koy la, wala na koy paglaom ana nga makuan pa. Ug di siya malumos sa tubig, maharvest pa na nako. Ayan. Thank you for watching guys. Bye bye. Mao ni ako ang mga harvest oh. Dire. Go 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 go. Kaya jud akong ilan mo. Mapuyo uy, matamakan jud ka karon. Di na. Mm.